1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So ang bilis, no? Happy Thursday po sa atin lahat. So syempre marami akong hinandang chika para sa inyo. Pero syempre gusto ko muna mag-shoutout ng bonggang-bongga sa lahat ng nakaabang dito araw-araw, lagi-lagi. At hindi lang yon, syempre sa mga tumututok talaga ng para dito sa ginagawa natin chika update sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat. And then, of course, kay Christine Ann Perez. Kamusta ka naman, Ate Christine? So, yon. So, eto nga, syempre, talaga namang grabe ang mga pag-uusapan natin ngayon, chika. Nasisiguraduhin ko magtataas ang mga kilay ninyo. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, pambato natin sa Mr. World, naghahanda na ng bonggang-bongga. Yes, si Kurt ay talagang puspusan na ang paghahanda niya para sa kanyang laban sa Mr. World na magaganap nga November. Ang sabi nung una ay October 5. Tapos na-postpone, na-move ng November. So pagdating ng October, mamumove yan ng December. Charot! So yun. So nakakaloka. Alam naman ninyo ang Miss World, di ba? Lagi din yan sa urong-sulong, urong-sulong. Kaya wag pa natin masyadong anuhin kung talagang push na push na ba to sa November. Kumbaga, hintayin na natin na magpuntahan na yung mga kandidata. Eh, dati nga, eh, kahit nga nandoon yung mga kandidata, nakakancel pa eh. <laughs> So, yon. Anyway, so ako masasabi ko kay Kurt, ay nako, bongga. Sigurado ako na ito ang mag-uuwi ng corona ng Mr. World ngayong taon na to. Kasi naman, Diyos ko naman, nakita naman ninyo kung gaano siya kagwapo. Sobrang gwapo. So, yon. Kumbaga parang hindi mo matatanggihan ang kagwapuhan niya. So, parang feeling ko talaga lakas ng laban niya sa laban ng Mr. World and siya ang makakapag-uwi ng corona dyan for sure. So, hinihintay na lang yan yung confirmation. <laughs> Charot. Paano naman kasi talaga nakita ko yan dito sa Bangkok. Grabe, ang gwapo, gwapo, gwapo. Yung alam mo yun, yung parang lahat mamahalin siya. Charot! So, yan. Kaya good luck kay Kurt and good luck sa atin. Di ba? And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Mrs. Supranational Philippines. Ito nga ay inappoint ay si Evangeline Fuentes. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko, congratulations. <laughs> So, yon. So, ang ganda niya. So, nakakaloka, no? May Miss Supranational. Ngayon naman meron ng Mrs. Supranational. Oy, magandang experience yan para kay Evangeline Fuentes. And then, tignan natin kung ano ang eksena niya sa competition ng Mrs. Supranational, and then lahat tayo ay excited para sa laban niya. Ang ganda lang, no, may Miss Supranational tapos merong Mrs. Supranational. Sa bagay, meron din naman Mrs. Universe. <laughs> Charot, so yon. So nakakaloka, lahat na lang ng pageant talaga kung ano-ano na lang. Pero syempre, congratulations pa rin kay Evangeline Fuentes, and then ayun, good luck sa kanyang competition. And then, of course, para sa sumunod natin chika, Miss Philippines para sa Miss International Queen, humahataw ng bonggang-bongga. Mama Sam, tingin mo, siya kaya ang makakapag-uwi ng corona ngayon taon na to? Actually, malakas nga tong pambato natin ngayon dito sa Miss International Queen. Eh, paano naman kasi nakita naman ninyo, iilan-ilan lang din naman talaga silang Diyosahan. So, natutuwa ako kasi parang, alam mo yon, yung alaki nung chance na may uwi niya yung corona. Ganito din yung nangyari noong yung lumaban si ano eh, yung last time na nakuha niya yung corona, si Pusha ba yon? So, talagang ramdam mo na siya ang mananalo. So, eto naman, parang feeling ko malakas to sa top 5. Kasi meron pa siyang matinding parang kalaban eh. Diyan si USA, si Indonesia, malalakas din yung mga yon. Pero ako nasisiguro kung magta-top 5 to. Kung hindi to runners up, ayun, maaaring title ang may uwi nito. Kaya sabi ko nga ay ang galing. So sana makapanood talaga ako sa 24. Gusto ko masaksihan na siya yung puputungan ng corona. Yung unang nood ko, Philippines ang pinutungan nun eh. So eto, tingnan natin. Pero nakakatuwa kasi parang, alam mo yon, na ano ni Sophia Nicole yung kanyang sarili na talagang she's a very top contender. At ang ganda ng mga styling, panalo. Panalo din yung mga pasabog niya everyday. Kaya nakakatuwa talaga. So, good luck sa atin. So, nangangamoy corona nga ang ating pambato dito sa Miss International Queen. So, wala pang preliminary yan ha. So, tingnan natin sa prelim kung ano ang magiging eksena niya. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, mag-ala Gazini Ganados kaya ang pambato natin sa Miss Universe ngayon taon na to? Well, ang masasabi ko ay hindi ko alam. So, yon. Hindi ko alam. Si Gazini kasi noon eh, parang top 20 pagkatapos wala na, naligwak na, di ba? So, ako naman parang feeling ko, hindi siya mag-aala Gazini Ganados. So, pero yung beauty ni Gazini Ganados, Ayun, ganun din ang beauty ng ating pambato na si Chelsea Manalo na talaga namang masasabi ko naman, palaban din naman ang isang Chelsea Manalo, di ba? So yun, so ako para sa akin, excited ako sa ano man ang magiging eksena ni Chelsea sa laban niya dito sa Miss Universe. And then, tignan natin kasi malakas naman ang Chelsea Manalo kasi nga di ba iba yung ino-offer. Kaya lang ayun nga, kulang lang sila sa makinarya para gumawa ng mas matindi pang ingay. Hindi ko alam kung bakit ang Miss Universe Philippines wala silang ginagawa para sa kandidata natin. Hindi ko alam kung ano ba, <laughs> paano ba to, di ba? Kasi kawawa naman kasi yung pambato natin. Alam niyo sa totoo lang ha, ako kung ako ang tatanungin ninyo, malakas ang laban ni Chelsea Manalo kung tutuusin. Kaya lang parang hindi ko alam, ano ba, napapabayaan ba si Chelsea Manalo? <laughs> Charot, so yun, nakakaloka kasi kung iisipin mo. But good luck, good luck. Sana mas umusog pa siya ng hanggang dulo, sa dulo ng competition. So yon. So good luck kay Chelsea. And then, of course, syempre, Ahtisa Manalo, kinakatakutan na sa laban sa Cosmo. Yes! So, usap-usapan nga sa social media ngayon na ang lakas talaga ng pambato natin para sa Miss Cosmo. Ngayon pa lang talagang, alam mo yon, yung grabe na yung paandar niya. At sa mga ibang mga hot picks, talagang nagna-number one talaga ang Ahtisa Manalo. Halos lahat. Pero syempre, kailangan pa rin patunayan ni Ahtisa Manalo yung galing niya. Eh, yung hot picks, hot picks lang naman yon. Pero kasi, pag nandoon na siya, syempre, huhusgahan siya ng magiging hurado ng Miss Cosmo. And then, ayun yung kailangan niyang i-prepare sa sarili niya kung ano yung ipapakita niya doon sa Miss Cosmo. Ako ngayon pa lang nakikita ko naman yung determination niya na talagang puspusan talaga siya at pinaghahandaan niya yung lahat ng mga kailangan niyang gamitin dito sa Miss Cosmo. At parang feeling ko, yes, magpapasabog talaga siya doon ng bonggang-bongga ng Granada. <laughs> Charot, so yun. Anyway, so I'm so excited for Ahtisa Manalo. So ang competition niya ay sa next month na mag-start. Kaya excited tayong lahat para sa kanya. And good luck, di ba? So ang akin lang sana si Ahtisa, i-compose niya yung sarili niya na i-relax lang niya more than doon sa yung laban na laban siya. Kasi ayan, katulad niya, nagna-number one siya sa hot pick. So medyo kung iisipin mo, parang hala, nakakatakot. Kasi di ba, the more na nagna-number one ka sa hot picks, the more yung expectation talaga sa'yo mataas. At syempre, yung tension. Kaya sana ayun talaga, ma-relax niya lang yung sarili niya. So, para, alam mo yun, chill-chill lang. Kasi the more na nakipag-compete ka talaga, the more ang hirap makuha ng corona. But good luck, di ba? And then, of course, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga front runner ngayon dito sa Miss Universe? Katulad nga, syempre, ni Miss Venezuela, Peru, Thailand, Dominican Republic, and then kasama din dito na front runner ay Siyempre, nandiyan din si Philippines, Puerto Rico, Zimbabwe, Chile, Canada, and Colombia. So, ito yung mga maiingay ngayon na frontrunner ngayon dito sa Miss Universe. To be honest, ako ang tatanungin mo, yung mga frontrunner na to mas parang, ano sila eh, active talaga sila sa social media. Kaya sila nagiging frontrunner at nakikita ng mga tao na malakas talaga yung laban nila. Pero syempre, kailangan pa rin nila yan patunayan talaga sa mga actions nila pagdating doon sa Miss Universe. Katulad ni Venezuela, ang taas ng expectation kay Venezuela, isa siya sa mga napipisil na pwedeng manalo. And then si Peru, alam naman natin si Peru na grabe din talaga yung puspusan ng kanyang trabaho dito sa social media, mula doon sa advocacy niya, talagang nakikita mo gumagalaw talaga siya. And then si Thailand, Diyos ko, sunod-sunod din ang paandar at eksena. So, ano ba, mapanindigan kaya nila to? And then si Dominican Republic na sinasabi na ko, malakas to para sa corona. So, ito yung mga kandidata na talagang sasabihin mo, grabe no, puspusan talaga sila. Pero syempre, ang eksena naman ng pambato natin, to be honest, ako nafe-feel ko na parang dark horse lang ang pambato natin. Yung tipong tahimik lang siya, tapos biglang e-eksena. Kasi kung eksenahan ang eksena, ay parang feeling ko hindi naman niya mapantayan yung mga eksena na ginagawa katulad ng mga nabanggit natin si Venezuela, si Peru, si Thailand, at saka si Dominican Republic. Si Philippines, yung alam mo yun, yung parang simple-simple lang, marami na nga nagre-reklamo na parang wala silang masyadong ganap or wala tayong nakikitang paghahanda. Pero ang parang feeling ko naman dyan, magiging dark horse candidate siya na alam mo yun, yung biglang pa. So ako naniniwala ako ngayon na parang feeling ko kaya ni Chelsea makipagpukpukan at makipagsabayan ng bonggang-bongga sa mga lumalahok ngayon dito sa Miss Universe. Feeling ko may bala si Chelsea Manalo. Malaki ang bala na meron itong si Chelsea Manalo sa mga magiging eksena niya dito sa Miss Universe at yun yung abangan natin. Kasi parang feeling ko yung pananahimik niya, maganda yon. And then, tama lang na dark horse lang yung eksena niya. And then, biglang boom, di ba? Pasabog. Siyempre, nandoon pa rin ako na kaya neto makatungtong ng top 5 dito sa Miss Universe. Hindi man siya yung mananalong title holder, hindi ko naman nakikitang ganon. Pero nakikita ko na makikipagpukpukan yan hanggang sa dulo ng competition. At yun yung abangan mo sa mga eksenang gagawin ni Chelsea Manalo dito sa laban niya sa Miss Universe. So yun, are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. Talagang Ando doon tayo sa ano eh, kumbaga parang hinihintay natin kung ano yung ba yung mga pasabog na gagawin niya. Pero mas maganda na rin na dark horse ang eksena niya para pagdating sa Miss Universe, alam mo yun, yung bigla na lang siya mambubulaga. So, yan! So, tignan natin, malagpagkakaalaman niya sa dulo ng competition. At para naman sa huli nating chika, syempre, Angelica Lopez, ayaw magpaawat. <laughs> So, yon. Kahapon nga nagpasabog nga ng bonggang-bongga ang bagong photoshoot ni Angelica Lopez na talaga namang masasabi ko, oh my gosh, ang ganda-ganda niya. So, isa siya sa mga inaabangan natin talaga sa laban niya sa international pageant ngayong taon na to. Kasi nga, di ba, sabing ganon, first time natin nagpadala ng Morena Beauty sa Miss International. At tignan natin kung aariba nga ba to ng bonggang-bongga. Ako naman ha, kung akong tatanungin ninyo, syempre, gandang binibini to, prepared sila. Di ba, Ate Christine? So, yon. So, talagang nandoon niya na makikipagsabayan at makikipagpukpukan niya ng bonggang-bongga sa eksena niya sa Miss International. Lalo na alam natin yung caliber nito. Diyos ko, hindi rin to nagpapahuli ng buhay at hindi rin to nagpapalamon ng buhay, <laughs> di ba? So, yon. So, parang feeling ko talaga kakabog at e-eksena ng bonggang-bongga si Angelica Lopez sa Miss International. Are you excited for her? So, tingin mo guys, kakabog nga pa to ng bonggang-bongga. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ba ninyo, aariba nga ba talaga ng bonggang-bongga itong si Ahtisa Manalo at Angelica Lopez? E-eksena kaya ng todo-todo sa Miss International? At syempre, ang ating pambato sa Miss Universe na si Chelsea Manalo, makasabay kaya at maging dark horse kaya ang laban niya dito sa Miss Universe? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.